EX-PRESIDENT DUTERTE, ikakampanya si Quiboloy. Ipinahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na susuportahan niya ang senatorial bid ng kontrobersyal na pastor na si Apollo Quiboloy sa 2025 midterm elections dahil magiging asset daw ito ng bansa. Sa isang press conference na inilabas ng Sonshine Media Network International, SMNI, nitong Biyernes, ika-8 ng Nobyembre, sinabi ni Duterte na ikakampanya niya si Quiboloy bilang senador dahil marami raw itong alam sa buhay na makatutulong sa bansa.
Aywan ko lang kung anong tingin ng tao, ha? Baka ganun-ganun lang. But pastor is a reservoir. Reservoir ng maraming alam sa buhay. He would be an asset to the country. I am announcing my full support. And I will campaign for him all throughout.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng Philippine National Police, PNP, si Quiboloy matapos siyang maaresto ng mga autoridad noong ika-8 ng Setyembre taong 2024 pagkatapos ng mahigit 2 linggong paghahanap sa kanya sa compound ng Kingdom of Jesus Christ, KOJC. Nahaharap si Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa kasong Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, sa RTC, dahil sa umano'y pang-aabusong ginawa nila sa isang 17 anyos na babae noong 2011. Kinasuhan din sila sa Quezon City RTC para sa iba pa umanong kaso ng child abuse, sa ilalim ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act.